Gusto mo ba yung mga gantong design? Design na align sa iyong hub, sa iyong motor? Watch and learn. Panoorin mo ang video ito. Ang ganda, no? Parang nagre-reverse yung ikot ng ating hub. And guys, lighten po ang hub na gamit dyan. Ayan po siya guys, oh. Ang ganda talaga. So hindi pa po yan ang pinaka the best sa lahat, ano? Meron pa pong ibang klase ng mga lighten. Pero ito na tayo. Let's go! Hello guys, another episode na naman tayo. Meron na naman nagpa-align sa atin dito. Dalawang rim. Ang gamit na hub is Lighten. So ito siya. Lighten hub. Ano? Ayan. Pero ito lang, wala siyang bawas dito. Dapat may mga bawas eh. Dapat dito may mga bawas pa sana to. Gamit nating spoke is R C B, ano? R C B na brand. Uh, one six one at saka ano ito, uh, one eight four. Ayan. Dalawang hub ang i-align natin ngayon. So ayan guys, subaybayan nyo uh, hanggang sa dulo. At ito nga guys ang process niyan, ano, isa-isahin natin ipasok yung spoke, ano, dahan-dahanin ko lang guys para masundan nyo kung paano yung pag-assemble natin ng mga stock na align, mga standard. Ganon natin gagawin, ano, laktaw-laktaw po ang butas. May mga video tutorial po ako dyan, mga sinaunang video ko guys. So kung gusto nyo mapanood, yan, pwede nyo panoorin lahat. Panoorin nyo lang yung aking mga videos dyan. Ayan, all videos, makikita nyo lahat yung mga tutorial ko sa pag-align. So ayan guys, hindi ko sinasabing ako ang pinakamagaling, ano. Kaya nandito pa ako sa planetang ito dahil hindi ako ang pinakamagaling sa kalawakan. So ayan guys, stock na align ng ano nito, umpisa. Ganun na ganun, ano. Ayan, ang tawag po dito ah, uh, tawag po sa align na ito is all in, ano. Kumbaga putok sa loob lahat. Kasi papasok lahat guys, wala pong palabas na sa ano dito na spoke. Puro loob. So ayan siya guys ha, stock ang unang-una. So kung paano ina-assemble ang stock na align, yan na yan ang process niyan. So ayan, sukat-sukatin din natin para ma-perfect natin, ano, yung tamang sukat, yung tamang counter. Kasi magka-counter yan sa loob pa rin. So ayan siya guys. Ang video tutorial nga pala na ito ay ano, para lang sa mga baguhan, ano, sa mga beginners. O kung ikaw ay sanay ka na rin mag-align, so kung gusto mo panoorin yan, okay lang, walang problema sa akin. Papasalamat ako at papan- mapapanood mo pa rin tong video ito. So baka may idea kang dapat i-share, so pwede mo rin gawan ng tutorial yan guys. Gumawa ka rin ng sarili mong video at i-share dito sa YouTube channel para kahit papaano marami naman makapanood at marami ring matuto sa kagaya natin nag-a-align ng mga spoke ano at mga hub. So iba-ibang mga design. So yun guys, uh, kung ikaw ay baguhan, so ito, uh, ituturo ko sa iyo, ganun ang gagawin mo. Sundan na sundan mo lamang po itong video para matuto ka mag-align, ano, matuto ka mag-assemble. So ayan guys, yung proseso niyan.
Yan, paulit-ulit lang tayo guys, medyo slow mo, sumutyaga-tyaga lang guys kasi medyo matagal to. Kasi ayaw kong madaliin, baka mamaya may magsabi na naman dyan na wala akong natutunan. Kasi puro daw butas yung itinuturo ko. Ay nako, di ko alam. Siguro pinakamagaling na yun dito sa mundong ito, ano. Kaya dapat wala na dito yun, dapat nasa kalawakan na yun, ano. Nasa ibang planeta na yun kasi magaling na siya. So ganun talaga ang process guys, step by step na ang tutorial. Kaya dapat mabagal, ituturo mo yung mga butas kung saan tatama yung spoke. Ayun, kasi may mga baguhan talaga na hindi pa nila alam. So yan, kung gusto mong matuto, eh talagang tiyagain mo manood. Tiyagain mo panoorin. At, uh, kagaya ko na tutorial, tinatyaga ko rin na isa-isahin, ipakita ng maayos, ano, para matuto, ma-, mabilis, uh, matuto yung mga nanonood. Ayan. So sayang naman yung kanilang panonood, sayang yung oras kung hindi nila matututunan kung paano yung proseso ng pag-assemble. So ito guys, panoorin mo lang. Ayan, dukutin mo pababa. Yan na yung counter guys ha. Dito na tayo sa pinaka ano, mahirap na part. Yan, malapit na tayo. Yan lang naman eh. Beginners to ha, beginners, beginners guide. Lagay mo, tapos kaunting ikot lang. Kumbaga parang kakapit lang ng kaunti yung spoke. Hindi lang siya malaglag. Ayan. Sa beginners ito ha, beginners guide. Sa susunod, abangan nyo pag nag-align ako ulit ng ganito is medyo ano na, mas, mas madali yon. Meron pa isang mas madali. Pero yun nga lang, inuna ko tong guide na, uh, paraan na to para naman sa mga baguhan. Kaya dukutin mo lang. Tapos itama mo lang sa counter ha. Baka sabihin mo sa baba dinukot yan. Tapos baka yung counter na paglalagyan mo sa baba, hindi. Yung counter po na nasa taas, yung guide po na ng spoke, uh, ng rim na papasukan ng spoke sa labas ay sa taas, yun doon mo ipapasok. So medyo fast forward tayo. Pero ganun pa rin, hindi ko kinakat, pinapas forward ko lang para at least masundan mo at makita mo kung saan ko ipinapasok yung mga spoke. So, sa kailangan sa inaalog-alog para maipasok kasi kung minsan sumisikip, hindi mo maitama yung ano yung spoke kasi mahaba. So ito nga pala guys, ano, halos nangalahati na po pala tayo sa ating video. So nais ko kayong pasalamatan. Salamat ng marami sa inyo. Malapit na ako maging mag ten K subscribers. So baka ikaw na lang ang kulang guys. Habang napapanood mo ang video ito, baka hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. So yan, maglalambing na lang ako sa'yo. Pa-subscribe naman para kahit papaano naman, eh, matulungan mo naman yung aking YouTube channel. Kung pwede nga, kung maaari nga po eh. Kung kaya mong i-share ang video ito, i-share mo po, ibahagi mo po sa iba. Para naman may matutunan din sila, lalo na yung mga kaibigan mo na mahilig din sa mga gantong ano, uh, mahilig magpaporma ng mga motor. So kahit papaano is magkaroon din ng idea.
So yun guys, uh, paki-bell all naman para maging updated ka lagi pag may mga bago akong upload na mga video. So iba-iba po ang mga video ginagawa ko pala, ano, mayroong mga nag uh, overhaul ng makina, ganon. Uh, pero most ano talaga ako is dito sa pag-a-align talaga, dito ako nakilala una. So pero hindi lang ako nakapagpatuloy, gawa nga nung nabisi rin ako sa trabaho. So bihira lang po ako nakakapag-upload. Ganon din, mahirap mag-video guys habang nagtatrabaho. Kaya pinilit ko, sinikap ko makabili nung tripod, ano, kahit papaano para may paglagyan ako ng uh, cellphone para makuhanan ko ng maayos yung mga video tutorial na ituturo ko, ano, i-upload ko dito sa YouTube. Dati nakahiga lang yung mga ano, um, hindi gaanong kita kung paano ako nag-a-assemble. Kasi nga nakapatong na sa upuan, kung saan-saan ko lang nilalagay ang cellphone. So di tulad ngayon na nakikita nyo talaga, ano. So kung minsan nailipat-lipat ko yan ng position, kung saan siya naaayon. Kung minsan dati kahit na hindi maganda yung kuha, nakakasilaw, eh wala akong magawa kasi wala akong paglagyan. So yun guys, uh, salamat. At kahit papaano naman, eh, kumikita naman ako dito konti lang at yun na binibili ko ng gamit paunti-unti. Pero ang cellphone ko is ganun pa rin. Ito pa rin, matagal na to mula nung nagsimula ako ng vlog hanggang ngayon, yun pa rin ang gamit kong cellphone. So yun guys, andito na tayo. Uh, tuloy natin yung kwento, ano. Yan, pag inangat na natin, gaya na nandito na tayo sa kabila, pinakamahirap na to. Ayan, tanggalin natin yung unang ikinabit natin, ano. Yung ikinabit natin kanina, yung gaya na sinabi ko na wag mo munang ilalagay, isasagad yung nut, yung thread. Kailangan kumapit lang ng kaunti kasi nga tatanggalin pa siya ulit. So ayan siya, o, tatanggalin. Tapos saka iaangat yung panibagong uh, counter, no, sa kabilang counter, yung dito sa taas. Yung counter sa baba is tapos na yon. Pero bagamat tapos na siya, pero kailangan siyang tanggalin. Tulad nito, yan. Tingnan nyo maigi guys ha. Sasabit kasi siya. Yan, hindi mo siya maiangat. So kailangan mo tanggalin. Tanggalin natin tong ikinabit natin na una. Ayan. Tapos iangat natin tong panibago. Tapos yan, isasagad siya, itutulak. Ano? Bali dalawa yan, tatamaan niya, dalawa. Yan, dalawa yung lulusutan niya. Saka bago, para maiangat natin yan, yung counter dito sa taas na to. Ganyan. O, angat, tapos tulak, baba, tapos iaangat pa yun ng isa kasi yung isa na yan, oh, yung nakikita nyo yan, is lulusot pa yan siya dapat yan. Ayan, o, isa. Tapos, ayan, angat, tapos lusot. O, yan, ganun. Dalawa, dalawa ang lulusutan niya. Yan. Makikita nyo naman na pag kayo na nag-assemble, eh. Uh, hindi naman siya maiaangat kasi nga, uh, babangga. Mababangga niya yung isa, tatamaan niya. So, kailangan yung tanggalin, tapos itulak. Yan, tulad niyan. Oh, oh, babangga. So, iaangat siya, tapos itulak. Yan, kailangan siyang, kailangan niyang lampasan yon, yung inasimbol sa kabila.
Kaya ganun yan guys, uh, kasi hindi siya sasabit eh. Nakita nyo kanina, di ba wala siyang sabitan. So pero sa susunod na tutorial ko, ayan, nakikita nyo hindi na natin i-trade. Isasagad na natin itutulak, pero sa susunod pa yon. So dito muna tayo focus ano yan. Dalawa yung lulusutan niya, no? Tanggalin yung itinrade natin na counter sa kabila, tapos itutulak sa papasok. Bali dalawa yung uh, ano niya, ta, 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 uh, lalampasan niya. Ayo, isa. Tapos iaangat pa tong isa para siya ay lumusot. So yan guys, tuloy lang natin ano. Panoorin nyo lang. Unawain nyo maigi, ano, dalawa. Yan, dalawa. So may aangat na natin yan at may assemble. Mm, ayan.
Ano kung may paramit mo, sir? Sa paramit mo?
So ayan na, naipasok na lahat. So tuloy-tuloy na lang yan. Tapos yung sa kabilang part, eh, madali na lang yun kasi ibabalik na lang yun eh. Ibabalik na lang siya. So medyo fast forward tayo dito ha. Para mas mabilis kasi medyo matagal na. Umabot na tayo ng sampung minuto. So ayan na, tapos na dito na part. So lipat tayo dito sa kabila. So ayan guys, inuulit ko ha. Inuulit ko. Yung pangalan, tawag sa align na to is stock na no. Pero putok sa loob ano. Uh, all in. Kasi sa loob lahat. O, kita nyo ayan. Ako lang yata tumatawag ng mga ganun. Gaya ng mga pamaypay noon. Is sa akin din ang galing yun. Wala pang ibang gumagawa. No? May gumagawa pero hindi nila alam anong tawag. Pero ako lang gumawa. Ako lang nagsabi noon. Kaya tignan nyo, makikita nyo dyan, pamaypay. Ilang taon nang nakalipas yun. So nauso siya ngayon. So matagal bago mag-trend kasi itong mga video ko eh. Bago siya mapansin. So kita nyo pag-upload ko niyan, mga ilan lang yung views niyan. Pero habang tumatagal, ayan, napapanood naman. Kaya kailangan kita. Ikaw na nanonood ngayon, kailangan kita. Uh, kailangan ko yung tulong mo. Uh, kailangan i-share mo ang video ito. Ayun. Wala namang mawawala sa'yo guys kung i-share mo ang video ito. Saka sabihin ko sa'yo, hindi naman ganun kalaki yung kinikita ko dito eh. Alam naman nating lahat yan kasi lahat halos vlogger na. Ayun. So, tulong-tulong na lang. Tulungan na lang tayo. So, bali dalawa nga pala ito, ano, dalawa tong i-align ko pero dito lang tayo focus kasi nga yung isa is stuck lang naman yung na-align sa likod. So, hindi ko na kailangan i ano yon, ipakita kung paano yung symbol. Papakita ko na lang pa mamaya pa yung buo na lang niya, no. Buong ano na, uh, na-align na siya. So, ito na guys. Patapos na tayo. So, ayan, inuulit ko ha, baka hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. So, pa-subscribe naman guys. Yan. Naglalambing lang ako sa'yo. Malapit na ako mag ten K subscribers. So, baka ikaw na lang ang kulang.
So, paki-bell all. Pindot yung, pakipindot yung notifica-, notification bell, paki-bell all po para ano, maging updated kang lagi. Ayan guys, oh. Ang ganda, di ba? Oh, ayan na yung tapos na. Oh. Kaya baka may mga kaibigan kang gusto ang gantong mga align. Ayan, oh, kita mo parang nagre-reverse. Parang nagbumabalik yung ikot ng hub, ano. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Kala mo bumabalik, ano. Ito yung likod. Ayan, ito yung likod niya, guys. So, ayan guys, maraming maraming salamat guys. Uh, thank you, thank you for watching guys.